Good evening guys. Ayan, dito na naman po tayo sa ano, sa ayan, hibasan niya no. Ayan, nag may low tide po ngayon. Ayan, may mga tao na dito sa ano, sa ayan, ayun mga tao hindi maaninag. Ayan. Ayan yung mga tao. Mangingilaw yan mamaya. Ayun, mga tao. Ayan. Ayan ang mga tao. Tapos tignan nyo naman ang low tide. Mamaya bababa ako dyan para mangilaw ng uh, hipon. Kung ano na naman ang makuha dito sa hibasan. Ayan guys, oh. Dito po ako sa taas ng airport. Ayan. Ito yung airport. Uh, ayan po. Shoutout nga pala sa one point three million viewers at saka sa eight thousand nine hundred subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na suporta. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saka ayan, dito po tayo pa pipisto mamaya mangilaw. Uh, hindi po hindi ko ito madalang cellphone kasi solo vlogger pa lang tayo. Saka na lang pagka may sweldo na, kukuha na rin tayo ng kabady para maganda ang ating uh, video. Ayan. Ayan guys, oh. Dito maraming ano, maraming may patsambahan yung ano, yung kuha dito ng sugpo. Tapos yung hipon, alimasag, isda, kung may isda. Napakasarap dito yung danggit. <clears throat> Ayan guys. Ayan. Shoutout nga pala sa aking mga relatives dyan sa Isabela, ang aking mga ate kuya, aking mga pinsan, aking mga kaibigan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Binabati natin sila ng uh, magandang gabi. Ayan guys. Sana malinaw yung dagat mamaya.
Uh, ako'y bababa na para ano, para pagdilim meron na tayong uh, makuhang hipon o sugpo. Ayan. Sana may makuha tayong sugpo para ipapakita natin ulit sa ating video. Ayan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At, uh, God bless sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye bye.